For today's video, magre-rating tayo ng mga sikat na pamalo ng mga nanay noon sa mga batang 90s. So, nakikita nyo ba itong nasa likuran ko? Ang tawag dyan ay walis timbo. Ang rating ko dito ay 8 over 10. So, 8 over 10 na ang sakit nito. Kasi kapag yung hinataw sa'yo eh yung mismong tambo, hindi masyadong masakit. Pero kapag medyo gigil na gigil na yung nanay mo sa kasalanan ginawa mo at yung kahoy ang napalo sa'yo, ay talaga namang masakit at talaga namang mag-iiwan yan ng marka. Eto naman, kung may walis timbo, syempre meron din walis tingting. Ito yung tipo ng pamalo na kapag inuutusan ka ng nanay mo magwalis sa labas eh hindi ka sumunod, nako. Tiyak, ito ang hihahataw sa'yo ng nanay mo. Ang rating ko dito ay 9 over 10. Mukha lang malambot yung walis timbong, ay walis timbo, walis tingting na yan. Pero pag hinataw yan, nako, napakahapdi sa balat niyan. O, next tayo. Ito, double purpose to. Pamalo, tsaka pambato. Nahulaan nyo ba kung ano? O, hintayin yung gumalaw yung mga picture sa likod ko. Ayan, tsinelas. O, di ba? Ang sakit nito, siguro ang bibigay kong rating dito is mga, sige, 10 over 10. Kasi depende sa kapal ng tsinelas at saka sa impact ng pagkakapalo sa'yo ang sakit nito. Nagmamarka rin to, lalo na kapag sa paa ka tinamaan o kaya sa kamay, masakit din pamalo to. At isa pa, kapag asar na asar na yung nanay mo sa'yo at nahagilap to, hindi ka man niya mapalo, ibabato naman sa'yo. Oh, ito, yung susunod. Hintayin yung gumalaw-galaw yung mga picture sa likod ko. Sandali lang. So, meron na tayong walis timbo, walis tingting, meron na rin tayong tsinelas. Ito, sikat na sikat tong pamalo, hanger. O, ang rating ko dito is 8 over 10. Ito yung tipo ng pamalo na kapag inuutusan ka ng nanay mong magtupi ng damit mo at hindi ka sumunod, tiyak, ito ang hihahataw sa'yo. O kaya naman kapag nagtutupi ng damit yung nanay mo, nagtatanggal ng hanger tapos ginalit mo, sigurado, yan ang ihahataw sa'yo. O ito, itong last, ito ang pinakamatindi at pinakamasakit sa lahat, sinturon. Rating ko dito, 50 over 10. Dahil kapag itong hinataw sa'yo, lalo na yung may bandang bakal, yung bakal ng sinturon, nako, siguradong pasa ang abot mo. O kaya naman, latay ang abot mo dun sa katawan ng sinturon pag yun ang hinampas sa'yo. Kaya kapag ito na ang nilabas ng mga nanay nun, kahit gaano kakulit yung mga bata, tumatahimik. O, di ba? O kayo, comment down below kung anong klaseng pamalo ang naranasan ninyo sa mga nanay niyo noon, mga batang 90s. <laughs>